Hello guys. Kumusta mga guys? Sus, busy busy guys sa trabaho. Bihira na lang makapag-video. Saka, nag-iisip ng makontent.
Wala nang mga follower ko yan eh. Iwanan ka na dyan kay.
Bahala kung iwan nila ako. Total, hindi ko man to hinahanap buhay. Nagbigay lang ako ng advice sa mga gustong mag-apply ng Poland. Ngayon guys, yung mga pupunta pa lang dito, asahan nyo yung mga bilihin dito nagmahal, dahan-dahan na nagmahal.
Dahan talaga nagmahal na eh. Tres lang yun, yung 4.
Dati, 4 lang yon ang bigas guys, 4.
Kanina nga, bumili akong bigas.
Ito mga binibili namin, dati ang bigas.
Pada, pada, kurwa, pada.
Yes. <laughs> Mas nigo. Dati, ang bigas na binibili namin, 4 lang to. 4.5. Dati yon, Nakaraang taon.
25.
Tapos, nung itong taon na to,
Uwi na yun si Camila, no?
Uwi. Nag ano na, nag 5 zloty, no? 5 zloty.
Size na mahigit ngayon. Kanina.
Ngayon mga bes, ang bigas dito nagmahal na. Pati mga karne, nagtaas. Lahat ng bilihin dito nagmahal.
Patay na ang ano.
Kaya kayong mga nag-a-apply dito sa Poland, panigurado kayo sa mga pinag-a-applyan nyo na yung sahod nyo is sure ball nyo. Yung iba kasi ang binibigay monthly, hindi per hour. Tapos monthly na binibigay sa mga amo nyo, kinikwenta nila kasama overtime. Yung kung pagdating nyo dito walang overtime, patay. Kaya kung
Walang overtime. Ang overtime, walang bayad kamo.
mag-apply kayo,
Okay, kasi
siguraduhin nyo guys kasi nagmahal na talaga ang bilihin dito.
Kung
Ano na, kasi ang dati ang bugas, ano lang to eh, ang bigas, 4.5 eh ngayon. Bili mga kasama namin, eh sa akin hindi ko napansin, yung kasama ko lang nakapansin kanina, sabi niya, grabe ang bugas, ano na, 6.5 ang kilo.
Bumili nga ako kanina eh. Bumili ako.
Pati itong mga karne, dati may mga karne na kakabili ka 4 zloty, yung backbones, 2 zloty lang yon. Ngayon 3.5 na. Tapos yung paa ng baboy, magkano lang yung dati size? Isang kilo, 6.99, 6.50. Ngayon, ano na ngayon? 8.5, 8.99.
10 na.
10
Hindi, sa euro, mura sa euro. Mababa konti.
Euro.
Kaya kayong mga magpuntahan dito, pag-isipan yung maigi, sahod nyo, kwentahin nyo, kung kaya. Basta dito ang mga bilihin ngayon sa Poland ay nagmahal. Mahal, nagmahal na. Pero tumaas naman ang sahod. Sinabay sa sahod.
Tumaas naman.
Dati, 16, 17, pinakamalaki 18 sa mga factory din, sa mga factory.
Ngayon, 30. Factory, 21 na ngayon, 18.
Ngayon, 18 pataas na sa mga factory. Mayroon ka nang marinig dito na 22, 23.
21. 23. Laki na.
Kaya, tapos, yun, yung bilihin, tinaasan din nila. Kasi nag-increase sila ngayon eh, ng mga sahod, ang bilihin, tinaasan din nila.
Lahat taas. Walang lugi. Lahat tumaas.
Oo. Kaya kayong nagpunta dito, kung
Abot na rin nila mga 60, di ba? Mga factory, ano?
depende, kung yung factory pinasukan nyo may overtime, tapos 21 per hour kayo,
70. 70. Pasok na.
ay makaka-60 kayo niyan.
60.
Makaka-70 kayo niyan. 70,000 o 60,000 mahigit, ganun. Pinakamataas na yan. Hanggang 70, pinakamataas na yan kung hindi ka maghihilig magasto-gasto.
20, tipid-tipid.
Kaya yung mga nagbabalak dyan, huwag yung per month, monthly ang hingiin nyo sa amo nyo per hour. Kasi ang hirap pagdating nyo dito, mapasubo kayo.
Per hour.
Gaya nito, magkano sahod mo dong dati dong? Yan, bago kong kasama yan.
<laughs> 3-2.
Wara yan, wara.
3-2.
Tapos nagtaas.
Oo. Naging 4-2. Tapos naging fix kami 5. Overtime, di walang bigay.
Still yan. Kay Peter yan, mga lods. Kay Peter yan.
<laughs>
Oh, kay Peter yan. Diba? Kaya
3-2. Kaya laki ng tax.
kayong nandito, kayong papa-apply pa lang dito, sa paniguraduhin nyo din kung yung tax nyo ay libre, apre.
Ah, kung sa kan
Kasi pagka hindi libre, ay nako, kano na lang sahurin nyo.
kaltasan pa ng tax, wala na. Abot na lang mga 2.7, 2.8.
Wala na. Napakahirap.
Fix.
Pinsan ko nga umuwi Pinas.
Tapos yung
2.8 lang <laughs> sahod dito.
Yung mga babae na panay tanong sa akin kung anong magandang pasukan.
Factory.
Kung skilled ka, mag-apply ka ng Europe. Malaking sahod. Lalo na yung sa Ireland.
Netherlands daw si ano eh. May ba, si Marvin eh, ka-message niya yung katropa niya.
No. Yeah.
2,000 per month. Inabot 5, 5, 5 euro, 5 euro per week eh.
Walang problema yan.
O di ibig sabihin sa isang buwan, 2,000.
Nasa iyo na yan kung saan. Kaya kayong mga nandito na rin,
Meron na siya.
yung hindi pa alam yung nagtaasan yung mga bilihin.
Maganda kasi may mga May TRC na eh. Wala namang problema sa inyo.
Mag-ano kayo, mag-check kayo sa mga bilihan, baka mabigla kayo kasi nagmahal na talaga. Mahal na. Yung mga maliliit na sahod na tinatanggap, papunta pa lang dito, pag-isipan nyo. Basta nagmahal na ang mga bilihin dito. So, yun lang guys. So, maraming salamat sa mga subscriber natin. Pasensya na sa mga matagal tayong nakapag-video. Sobrang busy talaga. Overtime kami, 12 oras. Tapos may magsa-sideline din ako sa kabila, 4 na oras.
Sahod naman ng 10.
So wala talagang oras. Ngayon lang nakapag-overtime kasi panggabi kami.
Pasok pati linggo.
Pasok, pati linggo, pasok kami, pinapa-overtime pa kami ng linggo.
<laughs>
Kami lang ang nag-surrender.
Okay.
So, maraming salamat at good luck po sa mga nag-a-apply dyan sa Pilipinas. Tandaan nyo, wag monthly ang hingiin nyo sa amo nyo. Per hour para makwenta nyo kung magkano ang sahod nyo sa 8 oras. Huwag nyo kwentahin yung overtime kasi nagmahal dito ang bilihin. So, God bless.